Dumayo po kami dito para makain.
Tikman mo na kung anong lasa.
Bango. Tingnan natin.
Nya, di ba ano, nagtatanim kayo ng zucchini? Pag ano yung bulaklak niya, masarap yan sa munggo.
Ang sarap!
Wow.
Miyaw, Jo! Ang sarap! Grabe, okay na to.
Ha? Wala na kayong tanim? Dalawang puno lang Wala na.
Ah, sarap. Ang sarap ng amoy. Go. Say the light, say the light. Woo! <laughs> Yun lang yaw.
Parang ang tanga ko.
Yalata.
Pag kayo sa susunod.
Ah, munggo tayo para sa maulan na panahon. Maulan ba? Ay, malamig lang pala.
Malamig, taglamig na.
Oh, ang sarap po ng luto ni Miao Jo. Jo! Ang sarap ng aming ulam. Hipon yung sahog niyang maliliit na hipon. Yum, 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 yum.
Ang BSW.
Meow! Parang ano ah, parang 10 yung kakain nito ah.
Hindi kaya na take off eh.
Ito kakain nito.
Ha? Kaya sabi ko magdala ko ng ano.
Saan mo lalagay ito, Meow? Kaliit ng tiyan mo.
Lalakihan ko to.
Saan mo lalagay ito? Sa dibdib.
Sa wakas, nagkaroon din kami ng time na mag-date tatlo dito lang sa bahay ni Sis Joanne.
Ulam na yan mamaya.
Mostly, dito talaga kami lagi nagde-date sa bahay ni Sis Joanne. Minsan dito kami nagde-breakfast, lunch, mostly dinner namin dito talaga ginagawa. Kasi tingnan mo naman, oh may chandelier, ang ganda, yayamanin. Pag nandito kami nagde-date, feeling namin, kaming tatlo ay mayayaman. Char lang po yan, di po yan totoo, feeling lang.
Char.
Nagpe-pray nga po pala kami rito kasi mag-i-start na po kami kumain kasi naman ang sarap ng niluto ni Sis Joanne. Kasi naman po gutom na gutom na po kami rito kasi hindi po kami nag-almusal, nagtanghalian kasi alam po namin na may date po kaming tatlo dito sa bahay ni Sis Joanne.
At
Nagluto siya ng masarap na putahe. Sayang naman kung hindi yun mauubos, kaya lalatakan na namin. Sa wakas, natapos na rin ako mag-pray kasi gutom na gutom na si Miao Ani at Sis Jo. Kapag kaming tatlo lagi ang magkasama, para kaming 10 tao. 10 ako, 10 si Miao Jo, 10 si Miao Ani. Kasi ang ingay namin, wala kaming ginawa kundi tumawa ng tumawa. Yung tipong wala nang bukas yung tawa. Yung good vibes lang sa bawat isa, puro positive to sa mga pinagkikwentuhan namin. Basta masaya lang yung buhay.
nagkikwento.
Kwentuhan din kami tungkol sa bawat pamilya namin pero may mga halong comedy. Basta yung nagkakaunawaan, nagkakaintindihan at yung tanggap nyo yung bawat isa, yung personality ng bawat isa. Tapos pag nagkita-kita kayo, ang saya-saya nyo. Tapos parang ang bilis ng oras, tapos kulang sa inyo yung isang araw na pagkikita, kulang yung isang buwan.
Kasi pag nagkita kayo, yung masaya lang, puro positive lang. Wala namang perpektong tao eh. Ako, hindi ako perpektong tao, marami akong pagkakamali sa sarili ko. Yung gusto ko lang naman yung may nakaka-appreciate sa akin at nag-stay sa akin, yung pinapakita yung totoong tunay na pagkatao niya at tatanggapin ako bilang ako. Because making 100 friends is not a miracle. The miracle is to make a single friend who will stand by your side even when hundreds are against you. Kaya kung meron kang mabuting dalawang kaibigan, maging grateful ka at huwag mong sayangin yung pinagsamahan niyo. Magpasalamat ka at lagi mo silang ipagdasal.
Carbohydrates. Kain tayo mga katropa, munggo, para sa malamig na panahon. Ah, sarap, grabe. Subo ko na lang kayo mga katropa. Sarap, the best.
Kumakain ba kayo ng bulalo?
Oo. Oo naman, favorite ko yun eh. Lalo na yung buto-buto.
Magbubulalo tayo next time.
Sarap.
Aalis na kayo, di ba? Kailan kayo aalis? 12.
The best. Ngayon naman, pansit ang ating titignan. Favorite namin itong tatlo. Pansit.
Hindi, sa susunod na pupunta ako ng Asian store.
Sarap.
Bili ako ng mga meatballs para ano, may stock ako.
Pansit pampahaba ng buhay. Sarap. The best talaga magluto si Grabe.
Thank you for watching, mga katropahan. This is your katropa, Janeth Paches, here in Switzerland.
Pababa na. Pagabi na.
Pagpalain ng buhay. Bye!